Pwede bang magtanong sa'yo?
Pwede naman po.
Mag-ano kayo?
<laughs> Nanliligaw pa lang ako sa kanya.
Pag-ibig na kaya.
Sana all.
Nanliligaw siya, ma'am?
Opo.
Ilang weeks ka na nanliligaw?
Magwa 1 month na.
Medyo matagal-tagal na to ah. Kaya pa ba?
Kaya pa, syempre.
Ano nagustuhan mo kay Angge?
Pinaka nagustuhan ko sa kanya, maasikaso siya, tsaka matalino. Doon ko siya nagustuhan talaga.
Swerte mo kay mama. Eh, ba't di ka pa sinasagot? <laughs> Sa tingin mo, gusto ka ba niya?
Gusto naman.
Ma'am, gusto mo ba siya?
Opo.
May pag-asa ba siya?
Meron.
Oh, narinig mo yun ah. <laughs> Di mo pa ba siya sasagutin?
<laughs> Malapit na.
Uy! Hindi, narinig mo ha. Malapit na daw. Konting tiyaga pa, sir ha. Paano mo ba masasabi sa sarili mo na mahal ka na ng isang tao?
Masabi ko sa sarili ko mahal na ako ng tao pagka yung mga binibigay ko sa kanyang treatment, higit pa yung binibigay niya sa akin.
Sa tingin mo, bakit hindi tayo nagugustuhan ng isang tao?
Kasi may kanya-kanyang tipo tsaka gusto talaga ang isang tao. Kumbaga kung hindi ka pasok sa standards niya, hindi ka talaga niya magugustuhan.
Pero pasok na pasok ka sa standard niya.
Pasok naman.
Pwede na.
Pasok ba?
Pasok.
Wow!
Araw-araw kang tumatakbo sa isip ko. At alam mo bang
Kailan sasagutin? Anong feeling siguro pag sinagot ka niya na?
Siyempre, masaya.
Siguro naman sasagutin ka na ngayon niya.
<laughs> Di ko naman siya saan pinapressure about sa pagsagot sa akin kasi sabi ko sa kanya, gusto ko ready ka na, wala ka nang doubt sa akin, wala ka nang what ifs. Gusto ko pag sinagot mo ako, siguradong sigurado ka na.
Ano yung message mo sa kanya? Tingin ka sa kanya.
<laughs> Message ko sa kanya, kung ano man yung mga lagi kong sinasabi sa'yo tsaka mga pangako ko, kaya kong gawin talaga yun.
Dahil narinig mo yung message niya, ano yung message back mo sa kanya? Forever na ba to?
<laughs> Message ba ko lang sa kanya is napapatunayan niya naman. So, depende na lang din sa ano niya, sa actions niya. Doon ko na lang din i-base.
Sagutin mo na.
Ala!
<laughs> Hindi pa, hindi pa. Makakapaghintay ka pa, di ba?
Makapaghintay ako. Sabi ko naman sa kanya, basta ikaw ang hihintayin, kahit gaano katagal, okay lang sa akin.
Naks naman, sweet, sweet talaga nun. So sa mga katulad nyo, ano yung gusto mong message na sa ibang tao para kapulutan ng aral?
Ang masabi ko lang, kung manliligaw kayo, dapat pure intentions lang. Huwag kayong manliligaw ng dahil trip nyo lang or dahil may iba kayong gusto sa isang tao. Kung manliligaw kayo, dapat handa kayong tanggapin yung kung ano yung mga mali sa kanya, kung ano man yung imperfections niya, kung ano man yung mga problema niya sa buhay, magkasama nyo nga harapin yon.
Last question ko, mahal mo na ba siya?
Mahal na mahal.
Wala bang ganti dyan?
Akalain mahulog ka sa'kin.
<laughs> Wala pa, wala pa. So thank you, maraming salamat guys ha. Okay, thank you, thank you.
Thank you din po.
Thank you.
Sa aking mga mata at hindi mo na kailangan pang magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig.